Good day mga kagala, uh, welcome sa aking channel, Gala and Stroll guys. Ayun. So ayun nga guys, na-share ko sa inyo uh, ngayong araw kung bakit kami masaya. Okay? Gusto ko lang na ibalita sa inyo, i-share kung ano ang nangyari ngayong araw, okay? Kaya let's go guys, pag-usapan natin. So ayun nga guys, oh, nakita nyo naman kung ano yung nang, nangyari, kung ano nakuha ko. Kaya nakikita, nakikita nyo naman sa thumbnail kung anong napanalunan ko. I-share ko sa inyo guys, ito nga pala, na nanalo ako ng Ford Raptor sa isang raffle sa Facebook page. Uh, ayun, tumaya ako doon. Uh, ayun, na jackpot, nabunot ang pangalan ko, ang number ko, tinaya kong number. Kaya naano ko guys, na jackpot ko yung price nila doon. Ang price ng ng ano ng yung napanalunan ko, yung ayun nga, yung Ford Raptor. So, ito, ito nangyari guys. Mm, bali tumaya tumataya ako talaga sa mga raffle. Uh, una, tumataya ako sa mga raffle ng motor. Uh, hindi ako nabunot. Tapos tumaya din ako sa ulit na sa isang motor na raffle. Uh, nabunot ng pangalan, nabunot yung number ko, yung pangalan ko, pero hindi siya grand prize ang nakuha ko noon. Ang nakuha ko noon ay ano yata, balik taya. Oo, balik taya, pero med- medyo malaki ang dagdag ticket ba. Yung ano, yung ano ko, yung nabunot ang number ko. Iyon na yung ano, uh, sa isang Facebook page naman yon. Tapos ito pa guys, uh, nat, nat, na-try ko rin yung na-scam ako. Oo, buti na lang yung taya ko doon, uh, hindi siya masyado malaki yung taya ko. Uh, bali five hundred fifty lang yata yon. Kasi ito yung tumataya ako sa ano, sa mga raffle sa Facebook, uh, Facebook page. Tinitingnan ko muna yung ano, yung page nila kung legit ba talaga. So ang ang nangyari noon, hindi ko siya na-check. Hindi ko siya na-check yung hindi ko siya natingnan, hindi ko siya na-stalk yung page na yun. Bali kumbaga, tumaya lang talaga ako. Yun ang pagkakamali ko doon. Pero marami na ako tinayaan na yun lang yung page na yun na hindi ko siya tiningnan, yung Facebook niya, page niya. Kaya nagtaya ako doon, buti na lang maliit lang yung tinaya ko doon, five hundred fifty lang yata yun. Tapos ng mga ilang araw, sinabi ba naman agad sa akin na, ah, sir, ah, nanalo ako, congratulations daw. Kaya ayan pa nga, oh, yan ang ano, yung chat namin. Kaya sabi ko, siyempre masaya ako noon kasi nga nabunot ako eh. Hindi ko, pero hindi ko alam na ano. Tapos ayun nga, papuntahin ako dun sa sa Davao, i-claim ko daw. Eh ikaw ba naman yung layo-layo ng Davao eh. Kaya sabi ko, ayan, maraming kumbo, ayan nakikita nyo naman. Kaya ayun, na-scam ako doon. Doon ako na-scam, buti talaga hindi malaki yung taya ko doon. Pangalawa, nakita ko to yung ano, nakita ko yung itong Ford Raptor na to. Pero nakita ko na to siya dati pa. Ay, kaya ito guys, legit talaga to. Welpres Garage guys. Taya ko, taya ko rito guys ha. Bali, Nakita ko to nagpa-raffle siya ng big bike. Hindi ako tumaya noon kasi nakataya ako noon sa ibang raffle noon eh. Kaya hindi, hindi ako, hindi ako tumaya doon. Nang mga ilang buwan na, siyempre tapos na yung raffle na ng big bike noon, nag-raffle sila ulit ng ito yung Ford Raptor. So, tumaya ako. Eh, tumaya ako noon, nung bali tinaya ko three thousand yun eh. Bali ang pini, pinapili ko ng ano, ng ano, ng number, yung partner ko. Sabi ko sa kanya na uh, pili ka rito number kung anong gusto mo. Ah, uh, yun, nagpili kami. Eh, yung ibang number kasi kalat-kalat, hindi hindi, hindi sunod-sunod ba? Kasi marami nang tumaya. Eh, nakita niya yung sunod-sunod. Uh, five, ang number na yun ay five thousand three hundred forty-one to five thousand three hundred fifty. Kaya sunod-sunod yon. Kaya nung tumaya ako noon, nung April, nung April pa ako tumaya noon. Tapos ah uh, wala na yun sa ano ko, wala na yun, siyempre matagal na eh. Kasi pero nag, nag kasama ako sa Facebook page ni ah, sa ano nila sa Messenger, sa group chat na kung kailan ang ano ang raffle. Eh hindi eh, matagal natagalan siya guys kasi nga maraming nag-back out, maraming slot na hindi pa napuno. Kaya yung iba naman nagtataka, ah, nag ano, baka scam daw. Pero legit yan guys ha, Welpres Garage, tayo kayo diyan kung magpaparaffle sila. Ngayon, nag ang nagano sila, nag nag nagano sila, nagbigay na sila ng date kung kailan, ayun nga nung June daw. June, ano ba yun, nakalimutan ko eh. <laughs> Basta itong June twenty-six ba yun? twenty-eight. To twenty-six yata yun, June twenty-six. Nung June twenty-five, sabi ko ay raffle na pala bukas. Eh sabi ko, ah uh, ano, uh, sana manalo naman ako kahit uh, ano lang, grand prize, sabi ko. Tapos sabi ko, ano, sana uh, ma-jackpot ako ba yung number kong lalabas kasi kailangan ko talaga ng ng ano, ng pera talaga, sabi ko. Eh ayun nga guys, nang pagdating ng June twenty-six gabi, alas nuwebe yung raffle nun eh. Eh nakalimutan ko yung raffle. Bali nanonood ako ng ano, nanonood kami ng Netflix eh. Bali nag ano kami, movie marathon. Eh mga alas onse na yon eh, tagal kasi natapos mga alas onse. Tapos kinuha ko yung ano, yung cellphone ko. Ah, pag kuha cellphone ko, marami nagchat. Congratulations sir, ganito ganito. Sabi ko, ay, oo nga pala, raffle pala ngayon. Eh ayun, tiningnan ko yung ano, yung may nag may nag-message na sa akin na nanalo daw ako. Wala, sabi ko, grabe. Una, hindi muna ako sumigaw, hindi muna ako sumigaw, hindi muna ako nag ano, nagpalata kasi chinik ko muna talaga kung ako ba talaga. Nung nalaman ko na ako na talaga yon, ayun, pinost namin muna yung pinapanood namin, tsaka sinabi ko sa inyo, nanginginig ako, kinakabahan ako, ganun. Ikaw ba naman, Rap, uh, Ford Raptor yung guys, ikaw ba naman? <laughs> O, diba? Kasi kaya ayun guys, uh, grabe, sobrang saya ko. Grabe, hindi ako nakatulog ng gabi na yon. Natulog ako yata mga alas tres dahil ikaw ba naman, si, kahit sino naman tao, di ba, pinapangarap yung Ford Raptor. O, di ba? Kaya hindi mo akalain na ma-jackpot ako doon, pero talaga salamat talaga sa kay Lord na sa akin niya binigay. Alam niya na may kailangan din ako. Tsaka para sa para sa kanya talaga to. Tapos ayun guys, ah, bali ang Ford Raptor na yon ay ah, makukuha ko sa itong Tuesday. Ayun. Pero ah, napag-isipan namin ni partner na ayun nga, ah, pipirahin na lang namin. Kaya ito guys yung ano, yung pangalan na ano, nabunot sa akin, tsaka ito yung Ford, 'di ba? Ang, ga- ang ganda, ang angas, grabe. Kaya yung guys, ah, bali ni, hindi ko na kukunin yung sasakyan kasi may sasakyan naman naman kami, eh, wala na <laughs> wala nang parkingan. Pangalawa guys, ah, okay pa sa ngayon ang kumakuha namin yung sasakyan, okay pa sa ngayon kasi nga walang sira. Pero darating yung time na masisira talaga yan, may ano, may may may, may papalitan. Alam naman natin na ang Ford Raptor ay mahal ng mga pyesa. Kaya tama lang din desisyon namin na pipirahin na lang namin, ika-cash na lang namin. Uh, baka sunod, um, yayaman tayo. <laughs> Ayun, maka ano na tayo nun, makabili na tayo nun. Kaya sa ngayon, cash na muna, uh, hindi pa kaya yung mga pyesa in case man kung ano mangyari sa Ford. Kasi ito, yung sasakyan namin, buti nga uh, maliit lang yung maintenance nito eh. Kasi 'di ba, alam naman natin na pag mga Japan made, marami na nagkalat ng mga pyesa, 'di ba? Kaya ayun guys, ah uh, maraming maraming salamat talaga na ako napili sa jackpot na yon. Grabe, hindi ako nakatulog. Ang saya-saya. <laughs> Kaya guys, uh, yun nga guys, uh, kung may paraffle ng Welpres Garage, legit na legit guys. Uh, kaya kayo. Hindi natin alam na jackpot kayo, kayo mga ano, kayo mabunot yung number nyo, di ba? Sortihan lang din, sortihan lang din. Pero kung hindi naman pala sortihan yun, kung sa'yo talaga ibibigay yun, sa'yo talaga ibibigay yun, para sa'yo talaga yun, di ba? Kaya ayun, maraming salamat sa una-una lahat kay Lord, no? Bali, grabe. Galing, galing talaga sa kanya yun. Tsaka sa pangalawa sa Welpres Garage na napaka-legit. Napaka-legit nila guys, di ba? Kaya ayun guys, ah uh, taya kayo, taya kayo diyan, mag-like, mag-follow kayo sa kanila. Tapos uh, ayun, maraming maraming salamat guys sa uh, napanalunan ko. Grabe, hindi ko talaga akalain yun. Napakasaya, napakasaya.
Ayan.
Okay, start na. thirty seconds.
Start na.
Grand prize na po yan. Grand prize. five, four, three, two, one. Okay, start mo na. Zero ah. <laughs> Ito na, grand prize na to mga boss.
Okay, grand prize, grand winner.
Okay, grand winner tayo, grand winner.
First digit.
First digit. First digit ng grand winner natin ay... <laughs> Tinatakpan ba?
Wag mo na.
<laughs> Number five.
Number five.
First digit, number five.
First digit, number five.
Pa-suspense. Second digit ay number three.
Number three, second digit, number three.
Second digit, number three. Third digit, number four.
Four. Third digit, number four.
Five, three, four. And last digit natin ay number two.
Five, three, four. Two. Five, three, four, two. Congratulations. Sino pong nanalo?
Five, three, four, two.
Sir Dandan Vilcan. Sir Dandan Vilcan, nasaan pong group chat sila? Nandyan po ba sila sa live?
Five, three, four, two.
Sir Dandan Vilcan, five three four two. Patag nga po sa mga G C nila kung nandyan si Sir Dandan Vilcan. Dandan Vilcan. Comment ko po sa comment section. Sir Dandan Vilcan, five three four two. Paikot lahat ng bola, pre. Paikot, bawat bola. Na walang ano sa loob. five. First digit, five. Ayan.
Isa lang po yung ano.
Ayan, five. Pa, ano lang. For transparency. five three four two, Sir Dandan Vilcan.
Five, three, four, and two.
Sir Dandan Vilcan, tinag ko na po as admin.
Five, three, four, two.
Calling Dandan Vilcan, asan pong group chat? Tatawagan, ay, check muna namin yung slot, tapos tawagan po natin. Okay. Pa-check nga sa phone mo, pre. Sir Dandan Vilcan. Ito, first time sumali ni Sir Dandan from Bulacan.
First time?
Nasa Japan nata sila ngayon, Sir Dandan.
Buenas.
Sir Dandan, check mo. Anong tin ano ulit slot na nanalo? five three four two, five three four two.
Five, three, four, two.
five three four two, wait lang ha. Double check lang natin, tapos tawagan. Tumaya sila ng yan lahat, boss. Sabi niya, from five three four one to five three five zero, slot po niya yan. five three four two. ten slots po yung tinaya ni Sir Dandan. five three four two, paid po ba? Mamaya, saka na natin i-check kung paid talaga siya. <laughs> Pero ayan, congratulations muna Sir Dandan Vilcan, five three four two, ten slots ang sinalihan nila. So, di na sila nag-additional. Di na nga sila nag-reply nung nagpa-confirm kami ng, ang, ng slots. So, Sir Dandan, nandyan po ba live? Ah, nandyan po ba sa live, Sir Dandan?
Wala ata siya. Baka may trabaho. Wait, pakita natin dito yung message.
Oh, April eight. April eight siya. Pakita niyo yung message sa mismong live.
Ito, Dandan. Ito.
Okay, may bonus raffle pa. Huwag pa pong umalis yung mga may bonus raffle slots.
Ito si Sir Dandan Vilcan.
Five digits. Sir Dandan, tingnan mo yung pinakaunang message.
five three four two. Ito po yung winning. Ito yung winning ano yun.
Sir Ash.
So,
Pakita yung sir unang message. Sir Dandan Vilcan.
Unang message niya ay, ayan.
Nasa Japan po. Ayan po yung ano, unang message nila.
Ito yung taya niya.
Pakita mo yung time. Nakikita yung time eh.
Wait. Mahuhulog yung phone.
five three four one.
Ayan.
Oh, April eight.
April eight. April eight pa tumaya si boss.
April eight mamaya. April eight.
April eight. Kita ba?
Oh. Baka matakpan yung tambulo natin. So, ayan.
Okay.
April eight. Ito yung pay, ay, yung bayad nila.
Ayan, payment sa GCash.
Okay, verify pa namin yan. Pero syempre, congratulations po, Sir Dandan. Baka nasa Japan na nga talaga sila.
O, tatawagan na lang natin pag available.
Okay, try mo last call, pare.
Ha?
Last call, last call. Last call natin, Sir Dandan, kung nandyan na.
Uh, last call natin si Sir Dandan.
Sir Dandan, nandyan po ba kayo sa live? Anong G C sila, Sir Dandan?
Wala eh. Uh, offline ata siya.
Okay, same winner pa rin tayo. Sir Dandan pa rin ang winner natin. Nandyan man siya o wala.
Wala pong problema yan.
Apo. So, ayun. So, nanalo po si Sir Dandan. So, next po, bonus raffle na po tayo. So, ang mechanics ng bonus raffle
So, ayun guys, no. Uh, una, maraming salamat sa mga nanonood, sa mga na, sa mga walang sawang suporta sa akin. Maraming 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 salamat sa mga suporta niyo talaga, no? And peace out.